Try mo mag-Terizla pero naka-mage build.
Ano ka nasisira, ulo? Gusto mo mamaya ng 45?
Sige, pag nagawa ko akin na ate mo.
You can do it!
Dito sumali ako sa recruitment pero kinik nila ako.
What? What the
Dito nakasali na ako. Sabi ko sa mga kakampi ko ako na mage. Pero dahil last pick ako, pinagtank nila ako.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dito pinakita ko muna mga skin ko sa mga tank. Dito akala nila magtatank talaga ako pero pinili ko pa rin si Terizla.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali. Nakagigil ka.
Dito sabi ko sure win agad.
So weird.
Dito palong-palo mga kalaban, akala nila di mage build gamit ko.
Shrouded in darkness.
Dito iepal pa si Balmond sa turtle kaya nabigyan namin. Tinulungan ko si XB kasi binubugbog siya ng Balmond, kailangan ng malakas.
Passed down by 1,000 generations.
Bumalik pa si Balmond, akala niya siguro mabubuhay pa siya sa malakas mag-Terizla.
History
Unstable network.
Palong-palo si Balmond makabawi sa akin kaya ayan tuloy patay siya.
The Empire can burn!
You have slain an
So weird.
Of the Lord!
Kung meron kang gustong i-challenge, i-comment mo lang, baka magawa ko din.
Your team destroyed
Umabot pa ng late game kaya papakita ko na lang yung huling clash namin sa Lord.
The Empire can burn!
Dito naubos namin sila kaya natapos namin.
Double kill! Triple kill! Launch attack! Request backup!
History has long
Launch attack! Godlike!
Marami salamat sa mga umabot hanggang dito.
Hurts.
Victory!